Pagmamahal ng mga Muslim po. Okay na po yung palamura kesa sa bangag! Ibalik mo na dito si Duterte! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Alhamdulillah po. Salamat po sa
Shukran, shukran! Duterte!
Duterte!
At dito naman tayo sa Pasig Chapter.
A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. I'm from Maguindanao del Sur. National Alliance of Muslim Community of the Philippines, Pasig Chapter. Nagkaisa po sila at kami ng mga Moro para iuwi si Tatay Digong. Bring him home! Tatay Digong, maraming salamat sa pagtulong mo sa akin from Kuwait! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Tatay Digong, umuwi ka na!
Huwag kang mag-alala, uuwi siya. Ako ang iyong konsensya. Duterte!
Duterte!
Oh, akala ko magsasalita kayo. Habang hinihintay pa natin, ay, ito, ito na. From Antipolo City. Ano sasabihin niyo?
Ano naman po ang mensahe?
Antipolo.
Noong panahon po ni Tatay Digong, ramdam ko po ang takot ng mga adik. Dahil sa lugar po namin, 24 hours sila nandyan sa kanto, nakikita ko, nag-aabutan pa. Noong panahon ni Tatay Digong, biglang nagsilayasan at marami pong nawala. Kaya mahal na mahal ko po si Tatay Digong noong panahon hanggang ngayon. Maraming salamat po. Kaya, Duterte!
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 Ang message ko po kay Tatay Digong, ano, magpalakas ka po dyan. At iintayin ka namin dito sa Pilipinas. Hanggat may kumakandidatong Duterte, susuportahan namin. We love you, Tatay Digong.
Yan ang luha talaga ng luha mula sa puso. Hindi siya maarte, oh.
Tama.
Hello, ate. Love you.
Kahilak ko naman ko, oy. Men ate.
Meron pang isa, partner, ha? From Antipolo din.
From Valenzuela, galing Bicol. Simula nang namuno si President Duterte, doon ko lang naramdaman na meron tayong presidente!
Yeah!
Kaya mahal na mahal ko ang presidente natin at sinusuportahan ko ang lahat ng kanyang mga proyekto. Ibalik si Tatay Digong!
Yeah!
Duterte!
Oh, halika. Meron pa isa rito. Ay, parang kapatid ko rin.
May isa ka pa dyan, partner?
Para sa akin, tamang-tama na. Tama na yung ginawa ni Marcos kay Duterte. Ginamit niya si Sara para makapasok siya ng gobyerno.
Yeah!
Paggamit niya kay Sara, makapasok sa gobyerno, tinuloy niya ang kanyang mga plano para kagaya dati. Kaya, mahal na Pangulo Presidente, suportado kami sa inyo. Huwag kayong mag-alala. At dahil ang Pilipinas ay nagsusumamo sa pagbabalik niyo bilang Presidente. Masayang masaya kami ngayon dahil inaayos namin ang mga ano ng Pangulong Presidente Duterte. Kaya manda ka.
Okay ka lang? <laughs> Duterte!
Duterte!
Arnel, halika. Isa sa mga kasama natin sa industriya ng musika at komedya, Arnel La Chica.
Ah, talaga?
Sige na.
Sabihin, sa dami ng kabutihan at kagandahang asal na naramdaman at na-experience ko kay Pangulong Duterte. Medyo naano ko kasi itong pong presidente nakaupo ngayon, isinuko ang ating soberenya at kitang-kita naman natin sa mga nangyayari. Tatay, tignan mo ang sambayanan mo. Kung hindi ka kayang panindigan ng Pangulong ito, ang sambayanan mo ang titindig para sa'yo. Ingatan mo ang sarili mo, inaantay namin ang pagbabalik mo dahil alam kong mahal na mahal mo kaming lahat at mahal na mahal ka rin namin, Tatay.
Tama!
Arnel La Chica po, Duterte!
Ay. Duterte! Ayan, meron naman tayo dito, partner.
Okay, go partner.
Ayan, si Ma'am Karen from Davao. Ah, from Laguna.
Ano naman po?
Ayan, Ma'am Karen.
Ako po ay isang miyembro ng Marcos Alis Dyan. Talagang nakakaiyak. Kung ang isda, tinanggal mo, tinanggalan mo ng tubig, anong mangyayari? Kung ang puno, tinanggalan mo ng lupa, o anong